Bali, I'm Randy po from D H L and then ma'am, explain ko lang po regarding po sa dried foods. So, ang dried foods po, ah, hindi talaga siya acceptable sa amin. Ah, and then, ang mga food po kasi pagdating sa Canada, ang restriction po nila is controlled po nila yan. So, nasa kanilang decision if i-approve nila or hindi. Pero ang dried foods po, ah, normally sa mga bansa po, prohibited talaga siya. So, may chance naman kayo, ma'am, na kumbaga, kung gusto talaga magpadala, yung mismong receiver from Canada, pwede niya i-inquire yun sa D H L Canada to ask if pwede ba magpadala ng dried foods. And then, dun pa lang, ma'am, i-explain sa kanila na possible, hanapan sila ng permit. Permit or other requirements kahit na for personal use siya.
Hmm.
Yun yung pinaka-option na pwedeng gawin.
Sige.
Pero kung yung, halimbawa, walk-in ka, ma'am, tapos i-take nyo yung risk, negative talaga yun, ma'am, kasi prohibited talaga sila pag mga dried food.
Hmm. At least nagtanong po kami bago kami bibiling tuyo. Bibili sana.
Aba, ma'am, kasi yung iba nakabili na. Tapos, oo, yung iba nagagalit pa, bakit daw yung ano, ibang ano, nakapag-accept.
Sayang lang.
Eh kasi ma'am, may iba kasi by sea. Ito by air, ah, yun po, madaming kasama shipment.
Hmm.
Dadaan siya ng customs. Tsaka para may idea ka, ma'am, yung mga dried foods kasi before, sinusung, kumbaga sinisilitan ng ano, ng drugs.
Hmm. Ay, ganon.
Kaya, oo, tsaka ayan, ma- Opo, ma'am, oo, ah, ayun nga, doon din sila naging mahigpit, tsaka mga, mga milk, ma'am.
Di ba chine-check nyo naman? Kahit pa din?
Para lang may idea kayo, kaya mahigpit sila pagdating sa mga dried food.
Hmm. Sige po, isend ko na lang to sa kanya.
Aba, pero yun, ma'am, ano, ah, kahit yun.
Pero pag halimbawa na contact niya at nagkaayos sila doon, maped
Opo, ma'am, yun, doon pa lang naman kasi direct niya na maitatanong from Canada pa lang, explain naman sa kanya.
doon sa D H L nila. D H L din sa Canada.
Aba, search, searchable naman yung contact number doon ng yung customer service doon.
Meron kayo doon? Sige po.
Pero yun, ma'am, ah, ulitin ko lang as per ano po, ah, restriction ng Canada, controlled nila yung ah, food stuff. So, depende sa kanila yun kung i-approve nila or hindi.
Sige po, sir. Thank you po.